Si Ivana Alawi ay isang kilalang personalidad sa industriya ng entertainment sa Pilipinas, na umangat mula sa isang simpleng buhay patungo sa pagiging isa sa mga pinakamayamang artista at influencer. Sa kanyang kaakit-akit na presensya sa social media at mga palabas sa telebisyon, siya ay nagtagumpay sa iba't ibang larangan, kabilang ang pag-arte, pagmomodelo at pagiging YouTuber. Subalit gaano nga ba kayaman itong si Ivana? Ito ang ating aalamin. Mapunta muna tayo sa panahon ng kanyang kapanakan. Ipinanganak si Ivana bilang Mariam Sayed Samir Marbella Al-Alawi noong Disyembre dalawampu't lima, nineteen ninety-six. Ang kanyang ina ay may lahing Pilipino, habang ang kanyang ama naman ay Moroccan. Lumaki siya sa Bahrain kasama ang kanyang pamilya bago sila lumipat sa Pilipinas matapos ang paghihiwalay ng kanyang mga magulang. Sa kabila ng mga pagsubok na dinanas ng kanyang pamilya, nagpatuloy si Ivana sa pagtahak sa kanyang mga pangarap. Ngayon mapunta naman tayo kung paano siya nagsimula sa pagyaman. Nagsimula si Ivana Alawi bilang isang YouTuber kung saan unti-unti niyang nakuha ang puso ng maraming tao. Sa kasalukuyan, mayroon siyang higit sa labing-anim na milyong subscribers sa YouTube na nagbigay daan upang makilala siya bilang isa sa mga pinakamaimpluwensyang content creator sa bansa. Ang kanyang mga video ay kadalasang nakatuon sa beauty tips, lifestyle vlogs, at iba pang nakakaaliw na nilalaman. May mga pranks din at mga vlog na patungkol sa pagtulong sa mga nangangailangan. Nakuha niya kaagad ang kiliti ng masa, kaya talagang minahal siya ng mga tao kahit saan siya magpunta. Hindi rin naman kasi maipagkakaila na talagang maganda itong si Ivana, maging ang hubog ng kanyang katawan. At sabi nga nila, hindi lang basta maganda ang panlabas, maganda rin ang panloob na ugali nitong si Ivana. Kadalasan ipinapamahagi niya sa mga nangangailangan ng kanyang kinikita sa pag-vlog. Pinasok niya rin ang industriya ng pag-aartista. Nakilala siya sa kanyang mga papel sa iba't ibang teleserye at pelikula. Nakakuha siya ng mga parangal tulad ng Best New Female T V Personality mula sa P M P C Star Awards noong dalawampu't labing siyam. Bukod dito, patuloy siyang tumatanggap ng mga proyekto na nagpapakita ng kanyang talento at versatility. Naisali nga siya ngayon sa kilalang palabas na Batang Quiapo kung saan ay gumanap siya bilang si Bubbles. Gaano nga ba kayaman itong si Ivana? Well, kung pagbabasehan ang taong dalawampu't dalawampu't tatlo, tinatayang ang kanyang net worth ay umaabot ng walong milyong dolyar o humigit kumulang apat na raan apatnapung milyong piso ayon sa mga ulat. Hindi lamang siya umaasa sa kanyang kita mula sa pag-arte at vlogging. Si Ivana ay nagtatag din ng sariling skincare line na tinatawag na Ivana Skin.
Ang brand na ito ay naging matagumpay at nagdagdag pa sa kanyang yaman. Ayon sa mga ulat, kumikita siya ng higit sa sampung milyong piso mula sa live selling ng kanyang produkto. Ito yung madalas natin makita sa kanyang mga vlog. Isa sa mga prominenteng bahagi ng koleksyon ni Ivana ay ang kanyang mga sapatos. Ang Louis Vuitton Runaway sneakers na may patent monogram, old tone metal plaques at L V logo ay isa sa kanyang paborito na nagkakahalaga ng mahigit tatlumput siyam na libong piso. Ang mga ito ay hindi lamang stylish kundi nagbibigay din ng comfort na kailangan ng isang tao sa kanyang araw-araw na gawain. Hindi dito nagtatapos ang kanyang koleksyon ng sapatos. Mayroon din siyang Chanel Suede Calfskin C C sneakers na nagkakahalaga ng limampung libong piso. Ang mga ito ay kilala sa kanilang eleganteng disenyo at mataas na kalidad. Bukod dito, mayroon din siyang Gucci Rhyton sneakers na nagkakahalaga ng apatnapung libong piso na nagbibigay diin sa kanyang panlasa para sa mga luxury brands. Pagdating sa mga bags, talagang malulula ka sa presyo ng kanyang mga gamit. Isa sa mga pinakakilala ay ang Chanel Boy Bag na nagkakahalaga ng dalawang daan at labimpitong libong piso. Ang bag na ito ay hindi lamang isang accessory, kundi isang simbolo ng status at yaman. Mayroon din siyang Chanel Infinity Handle Bag na nagkakahalaga ng dalawang daan at labindalawang libong piso na nagpapakita ng kanyang pagkahilig sa mga high-end fashion items. Isang mahalagang bahagi ng kanyang koleksyon ay ang Birkin Bag, isa sa pinakapopular at pinakamahal na handbag brand sa mundo. Ang halaga nito ay umaabot ng isang daan at limampung libong piso. Bukod dito, madalas din niyang dala ang Y S L bag na nagkakahalaga ng walumpung libong piso, na tiyak na nagbibigay ng dagdag na estilo sa kanyang outfit. Isa sa pinakamalaking yaman ni Ivana ay ang kanyang bahay sa Bahrain na ipinamana ng kanyang yumaong ama. Ang bahay na ito ay hindi lamang isang tahanan, kundi isang simbolo ng kanyang pinagmulan at tagumpay. Ayon kay Ivana, lumaki siya dito noong bata pa siya, kaya naman ito ay may espesyal na kahulugan para sa kanya. Ang loob ng bahay ay talagang mapapahanga ka, malamansyon ang itsura nito. Sa living room pa lang makikita mo ang mga ginto at eleganteng dekorasyon. Ang classic chandelier ay kapansin-pansin, pagpasok mo pa lang, nagbibigay liwanag at ganda sa buong silid. Ang dining room naman ay puno rin ng mamahaling kagamitan.
Bagamat hindi niya binanggit ang presyo ng kanyang mga kutsara at tinidor, tiyak na ito ay nag-uumpaw din sa halaga. Sa kitchen area naman, napakalawak nito. Kahit sumayaw ka dito, ay hindi mo malilibot agad-agad. Ang Bahrain house ni Ivana ay may pitong bedrooms at sariling entertainment room. Ito ay nagbibigay daan para magkaroon siya ng sapat na espasyo para sa kanyang pamilya at mga bisita. Ang bawat kwarto ay may kanya-kanyang tema at disenyo, nagpapakita ng kanyang personal na estilo. Hindi papahuli si Ivana pagdating sa alahas. Isa siya sa mga personalidad na mahilig magbigay ng regalo para sa sarili. Sa isang vlog niya, ibinahagi niya ang tungkol sa pagbili niya ng walong karat na diamond ring. Ayon kay Ivana, hindi niya kailangan ng lalaki para mabilhan siya nito dahil kaya niya itong bilhin para sa sarili niya. Bukod dito, mayroon din siyang iba pang mamahaling alahas tulad ng bracelets at necklaces mula sa iba't ibang luxury brands. Ang bawat piraso ay hindi lamang isang accessory, kundi simbolo rin ng kanyang pagsusumikap at tagumpay. Isa pang patunay ng pagmamahal ni Ivana para sa pamilya ay ang pagbili niya ng malaking lupa para sa kanyang kapatid na lalaki. Bagamat walang binanggit na presyo, tiyak itong mahalaga at may malaking espasyo para makapagpatayo sila ng bahay. Hindi lamang ang kanyang ina ang nakatanggap ng mamahaling regalo. Ang nakababatang kapatid na babae ni Ivana, si Mona, ay binigyan din niya ng isang MacBook Pro na nagkakahalaga mula walumpung libong piso hanggang isang daan apatnapu't isang libong piso. Ang laptop na ito ay hindi lamang isang gadget, kundi isang mahalagang kasangkapan para sa pag-aaral at pagbuo ng mga proyekto ni Mona. Sa ganitong paraan, ipinapakita ni Ivana ang kanyang suporta sa mga pangarap ng kanyang pamilya. Isa si Ivana sa mga pinakamataas na kumikita sa YouTube. Ayon sa mga ulat, kumikita siya ng anim na digits mula sa kanyang channel, ngunit pinabulaanan niya ang mga spekulasyon na kumikita siya ng milyon-milyon kada buwan. Sa halip, sinabi niya na ang kita mula sa YouTube ay nakadepende sa kung paano pinapanood ng mga tao ang kanyang mga video. Bagamat may malaking bilang ng views, ang kita ay hindi palaging tumutugma dito. Ayon sa mga estimasyon, ang kita ni Ivana mula sa YouTube ay umaabot mula limampu't dalawang libo't dalawang daang dolyar hanggang walumpung libo dolyar bawat buwan. Ang halaga nito ay nagmumula hindi lamang sa ads, kundi pati na rin sa sponsorships at iba pang revenue streams. Sa kabila ng lahat ng ito, inamin ni Ivana na hindi siya sumali sa YouTube para kumita kundi upang magbigay saya at aliw sa kanyang mga taga-subaybay.
Bilang bahagi ng kanyang responsibilidad bilang isang public figure, aktibo si Ivana Alawi sa mga charity programs. Noong panahon ng pandemya, siya at si Mona ay nag-repack ng mga groceries at relief goods para ipamahagi sa mga tao at frontliners. Ipinakita niya ang kanyang malasakit hindi lamang para sa kanyang pamilya kundi pati na rin para sa komunidad. Madalas din siyang namimigay ng tulong pagkain sa mga nasalanta ng bagyo. Isa pa rito ay ang pagbibigay niya ng sampung libong piso para sa mga taong walang matirahan. Minsan pa nga ay namigay siya ng bahay para sa isa niyang maswerteng follower. Ang mga gawaing ito ay nagpapakita ng kanyang malasakit at dedikasyon upang makatulong sa nangangailangan. Ayon kay Ivana, ang kita mula sa kanyang TikTok shop ay ginagamit niya upang tulungan ang kanyang pamilya habang ang kita mula naman sa pag-arte ay ini-invest niya para magkaroon sila ng mas matatag na kinabukasan. Ipinapakita nito ang kanyang responsibilidad bilang anak at negosyante. Sa kabila ng tagumpay at yaman, nananatili siyang grounded at tapat. Sa kabila ng lahat ng tagumpay na natamo ni Ivana, patuloy siyang nagbabahagi ng kanyang buhay kasama ang pamilya at mga kaibigan. Sa isang panayam, sinabi niyang mahalaga para sa kanya ang suporta at pagmamahal mula sa kanila. Madalas niyang ipaalala na hindi siya nag-iisa sa laban na ito. Kasama niya ang kanyang pamilya. Ang kwento ni Ivana Alawi ay hindi lamang kwento ng tagumpay, kundi kwento rin ng pagmamahal at sakripisyo para sa pamilya. Ang bawat regalo at tulong na ibinibigay niya ay patunay ng kanyang malasakit at pagkilala sa halaga ng pamilya. Sa kabila ng lahat ng yaman at tagumpay, nananatili siyang tapat at mapagpakumbaba, isang tunay na inspirasyon para sa marami. Sa huli, makikita natin na si Ivana Alawi ay hindi lamang isang sikat na personalidad, kundi isa ring huwaran pagdating sa pagmamahal at pagtulong. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing inspirasyon upang ipakita kung paano dapat pahalagahan ang pamilya habang patuloy na nagsusumikap para makamit ang sariling pangarap.